Ang gagawin kong komentaryo ngayon ay medyo kontrobersyal sapagkat nabalitaan ko na isang Cotabateño, isang matalino at batang Cotabateño, scholar ho nung siya ay elementary at high school, at tapos nag-aral po sa Ateneo de Davao ay napatay. Ang kanyang pangalan ay Alvin Loque at ang kanyang alias ay Joaquin Jacinto. Siya ang tagapagsalita o spokesperson ng National Democratic Front ng Mindanao Commission o COMID. So, naiiba po ang kanyang buhay, ngunit tingnan po natin lang ang kanyang buhay sapagkat siya po ay isa sa mga special na kabataan ngayon. Marami po nanggagaling sa UP at sa mga leading university ng ating bayan, Ateneo at iba pa hong kilala. Kaya nung namatay po siya, ako'y tinawagan sapagkat ako'y dating presidente ng Notre Dame University at baka kakilala ko sapagkat nag-aral ba doon. Sabi ko, hindi doon nag-aral ng college sapagkat siya nagpunta sa Ateneo de Davao University after high school, ngunit baka bahagi po ng Elementary Training Department. Siya po ay nagpunta sa kabila. Siya po ay napunta sa National Democratic Front. Ang palagay ko ay naging giya sa kanyang buhay, yung dating slogan, panahon pa rin ng rehimeng Marcos na mag-alay na yung buhay sa bayan ay isang tunay na generosity at pag-aalay, at ang nagbuhos ng kanyang dugo ay isang kabayanihan. So, kahit po naiba ang kanyang paniniwala, ako'y may paggalang sa kanyang paniniwala sapagkat binigay niya ang kanyang buhay sa kanyang paniniwala na hindi yung kanyang pansarili. Sapagkat kalimitan sa mga marurunong at nakatapos sa mga leading university, ang tinitingnan po nila yung kanilang career, yung kanilang kabuhayan, yung kanilang kayamanan at kanilang mararating sapagkat sila'y binigyan ng Diyos ng maraming karunungan at binigyan ng Diyos ng maraming biyaya. Ngunit merong mga iilan sa mga leading students ng ating mga kilalang pamantasan ay pumunta po sa kabila sa kanilang paniniwala na iyon ang tunay na pagbabago sa bayan. Dahil dito po ay kinikilala ko rin sila kahit iba ang kanilang paniniwala. Kaya po ang ating komentaryo ngayon ay tungkol kay Joaquin Jacinto na spokesperson po na napatay ng National Democratic Front, ngunit tiga sa atin po, isa sa mga Cotabateño at kinikilala po din natin ng Cotabateño na ang kanyang buhay kahit naiba ay tinatanyag po natin sapagkat iyon ay isang buhay na pag-aalay para sa kapwa at para sa bayan sa kanyang pagtingin. Dahil po dito tayo nakikiramay sa kanyang pamilya at nakikiisa sapagkat alam naman po natin na ang kabayanihan ay isang biyaya din ho ng Diyos sapagkat iyon ay pagtingin sa iba, pagtingin sa pinatin sa bayan, sa common good at kahit naiba ang ating pananaw. Kaya po siguro, alam ko maraming kabataan din na ma-inspire ng kanyang buhay, katulad din po ng marami ding mga kabataan na nag-aalay ng kanyang panahon, treasure at time para sa bayan. Kaya po sabi nga, kahit nagkakaiba-iba tayo ng paniniwala, nagkakaiba-iba tayo ng ating kultura, nagkakaiba ng ating mga pananaw, meron ho tayong paggalang at pagrespeto sa pagkakaibang ito, basta ang patutunguhan ho niya ay hindi para sa ating ambisyon, para sa ating career o para sa ating sabihin natin pagyaman, kundi isang pag-aalay ng buhay para sa ibang tao. Kaya ho, pinagpupugayan din po natin si Alvin Loque at namatay na pala ang kanyang mga magulang, pero sa kanyang mga kapatid, tayo nakikiramay bilang isang Cotabateño. Magandang umaga po sa inyong lahat at God bless you. Happy weekend.